Samantala, sa pagkakataong ito, pakinggan po natin ang pag-uulat mula naman sa ating CMN roving reporter sa Mindanao.
CMN Live Nationwide.
Willie Boy Ramos, magandang araw sa iyo.
Magandang araw din, Ariel, magandang araw Pilipinas, ug maayong adlaw mga taga Mindanao. Umabot sa bilang na 900 dating mga Moro Islamic Liberation Front or MILF combatants sa Central Mindanao ang tumanggap ng kanilang financial assistance mula sa Office of the Presidential Adviser on Peace, Reconciliation and Unity or OPAPRU sa pakikipagtulungan ng Mindanao State University System. Layunin ng OPAPRU ay upang maipagpapatuloy ang suportang edukasyon sa mga anak ng dating MILF combatants hanggang sa kanilang pagtatapos sa anumang bachelor's degree sa ilalim ng educational grants ng OPAPRU at bahagi din ng isang normalization track ng Comprehensive Agreement of the Bangsamoro or ang CAB na umuugnay ng kanilang katapusang kasunduang pangkapayapaan sa pagitan ng gobyernong nasyonal at ng Moro Islamic Liberation Front MILF. Will Ramos, CMN Roving Reporter ng Mindanao, Radyo Kalikasan ng City Base, nagulat ng live para sa CMN Pilipinas.
CMN Live Nationwide.
Maraming salamat, Willie Boy Ramos, ang ating CMN roving reporter sa Mindanao. Samantala,